Isang pangmalakasan ang gagawin namin ngayong araw na to, ang Team Reginians. Kung makikita niyo po ang buhok ng aming client, hindi biro-biro, hindi basta-basta, at hindi ordinaryong buhok. Marami na rin po kaming niriban na kinky hair, pero ang buhok ni Madamdamin ay kakaiba sa lahat ng niriban po namin super kinky hair. Kaya naman ang buong team ng Team Reginians ay talagang pinagsanib puwersa para lamang po mapaganda namin ang buhok ni Madamdamin. Kaya naman sa mga nanonood ngayon na gustong matuto, panoorin po ito at huwag kalimutan i-like, share at subscribe na rin po ang aking channel. At eme kakalingwan, i-click itang all na nitang ring the bell. Bakanta, lagi yang titingting at bubutingting patse mag-upload kaming videos. Kening kanakong channel channelan. So start na po natin ang buhok ni Madamdamin. Pinashampoo ko muna ng clarifying shampoo, as in super shampoo po pag ganito po yung mga buhok, pag super kinky, para po luminis po yung anit niya. At the same time, pumasok po yung gamot para po mag-open pores yung buhok ni Madamdamin para kaagad po mag-subside yung number one na gamot na nilagay po natin pang rebond sa kanya. At sa mga ganitong uri ng buhok, usually po binababad po namin ito isa hanggang dalawang oras po. Make it sure po mga madamdamin na dapat nakapantay, nakaantabay, makalele tamo po kayo. Dahil hindi po biro-birong magreband dahil medyo delikado po yung pagre-reband, lalong-lalo na kung bugbog na po sa kulay ang niririban ng buhok ninyo. So dapat po lagi pong meron po tayong tubig-tubigan na ini-spray para po hindi po or maiwasan po natin yung pagka-rubberize. At dito pa lamang po makikita na po natin yung kanyang pansit canton, nagiging pansit bihon na po siya. So mag-spaghetti na yung pababa pong spaghetti pataas. So pinapanalangin ko po at this moment of truth, pinapanalangin ko po talagang oita. After makalipas ng dalawang oras, o after ne, makalipas siya pa ne, basta't samot-samot na po ang aking lingwahe. So after two hours po natin binabad yung buhok niya, pinabanlaw ko lamang po, super banlaw lamang po, wala po akong hinalong hair mask, hair spa, hot oil, basta super banlaw lamang po. And then bago po tayo mag-proceed sa plancha, bago ko po siya pinablow dry, pinahiran ko po siya ng Brazilian keratin. Any kind of product will do, pero yung gamit po namin dito, yung four in one treatment Brazilian keratin. And ayan po, para hindi po tayo mahirapan sa pagpaplantsa. At syempre, pag ganito po yung buhok, super kinky, ito po yung pinaka Number one na nagdadala sa rebond ang pagpaplantsa. Kaya naman dapat ang pagpaplantsa dito is paper thin lamang po. At syempre, kailangan din po natin alalayan sa temperature ng pagpaplantsa using U-Lady Hair Iron. Sa pagre-rebond po kasi, kanya-kanyang technique po tayo. So yung mga pinapakita ko pong, ah, ginagawa po namin dito is technique po ng Team Reginians. So after ilang oras, makalipas ang isa't kalahating oras nagpaplantsa si Lotlot, oy tami raguling muscle na rugo. Oh. Ayan po, talagang mabusising pinaplantsa ni Lotlot ang buhok ni Madamdamin. Uy ta, ikwada na nga rugo mayari rin ega na ganang customer mamlansya parugo ay ta, tintura na narugong Trisha Maxine Bautista. So ang pagpaplantsa po dito, almost two hours po niyang pinlansya ang buhok niyan, lagpas po ha, bang talagang manatyat ng manatyat ang po pang mag-straight ng buwak-buwaka na. So after natin pinlansya, diretso na po tayo sa neutralizer. And syempre, kailangan po papagpahingayin mo muna natin yung buhok. Kailangan wala na po siyang init bago natin ilagay yung neutralizer. Yung neutralizer po is nilagyan po namin ng hair mask or any kind of hot oil para po hindi masyadong matapang yung gamot at talagang walang magkakaroon na rubberize sa buhok ng ating client. And ibabad po natin ito at least twenty to thirty minutes. After twenty to thirty minutes po, pabanlaw na po natin and ilagay na po natin ang cysteine straightening. Nakakatulong po kasi si cysteine straightening sa mga ganitong uri ng buhok para maiwasan po natin yung back job dahil meron po itong eighty percent straightening pa rin po at super safe sa buhok dahil treatment po ito. At ibabad po natin ng thirty minutes. Habang binababad po natin ng thirty minutes, nag-Bible study na po ang Team Reginians. Gumagabi na po. Actually, gabi na po. After ng thirty minutes, ayan, binanlawan na po namin and ilagay na po natin yung four in one treatment Brazilian Keratin ng Team Reginians. Ito po is walang kahapdi-hapdi sa mata at hindi masangsang sa amoy at good na good po sa ating kalusugan. So ibabad lamang po natin ito ng fifteen minutes sa infrared and then super blow dry na po. At this moment po, tapos na po kaming nakapag-Bible study and thanks God, maraming salamat po sa mga biyaya, blessings, at syempre sa mga customer na nagmamahal at dumadayo pa lamang po sa ating client para masubukan po yung service po namin. And ayan po mga madam, yan po yung sinasabi ko, malaki na pong improvement sa buhok ni Madam Damin kapag super kinky hair. At the same time, ganito na po yung kanyang kinalabasan ng kanyang pagka-straight. Sa mga kapwa salonista ko dyan, hairdresser at salon owner, ina-advise ko po kayo kapag ganito po yung buhok ng ating client, explain po natin sa kanila na after nilang pinariban ang buhok nila, kailangan monthly po silang nagpapatreatment dahil yung buhok po niya ay hindi po ordinary. At sabihin po natin sa kanila na kailangan po patuyuin po niya sa blow dry para nang sa ganon maganda po yung pagkakabagsak ng kanyang buhok. So after po natin pinlansya, kailangan po sabihin din po natin sa kanya na wag muna po siyang maliligo after three days.
And in-advise ko rin po yung client namin na after three days dito po namin siya iwawash para po makita po namin yung kanyang pinaka-final result po. And syempre, after fifty years, alam nyo ba kung ilang oras po namin ginawa yan? Almost nine hours po. Medyo mabilis na po yan kumpara po dati. Dati po kasi talagang umaabot pa po kami ng dose hanggang trese oras kapag ganito yung dahil ang henerasyon po ngayon ay talagang new millennial niya.
Buhok.
So ang mga gamot talaga ay kakaiba na, bonggang-bongga na. So after three days, pinagbalik po namin si client. Ayan na po yung buhok niya, lagkit-lagkit niya po, kamuneng oil. So pinashampoo ko po siya and hair spa na rin po para po maalis po yung pagkalagkit-lagkit, itang tataba-taba, itang mag-oily ng buwak-buwakan. So kapag nagpapareband po kayo, expect nyo na po na after three days di po kayo naligo. Huwag po kayong mag-alala kung nagkakaroon po kayong parang dandruffs. Hindi po dandruff yon, gamot po yon. So mawa-, maaalis din po yon after one week po. Basta make it sure na super shampoo po sa anit and then pag nagko-conditioner po kayo, sa ilalim na lamang po. Para po hindi po magkakaroon ng balakubak kapag nasagad po sa anit. So, ikwaye kanyan, ikong manalbe. So at this moment mga madamdamin, for the truthfulness na po tayo, makikita na po natin dito ang pinaka-final result ng buhok ng ating client. And dito pa lamang po, ayan, kamay-kamayin lang po natin sa pagpapatuyo, ayan. Makikita na po natin talagang super big improvement na po. So yung pong sinasabi ko na wag po mag-expect ang mga client natin, i-explain po natin sa kanila, paka-elaborate po natin sa kanila kapag super kinky ang buhok, hindi po talaga one hundred percent magiging super shiny at super straight. Pero makikita nyo naman po, madam, big achievement na po ang naganap sa buhok ng ating client at laking tuwa niya po. Super laking tuwa niya po nung nakikita at napipil niya yung lambot at hindi walang gasgas, walang gaspang, walang kinky na nangyari o kaya naman po walang sunog na nangyari sa kanyang buhok. Kaya sobrang tuwa po ng aming client and especially kami pong Team Reginians, sobrang tuwa po kami dahil na-satisfied na naman po namin ang isang client po namin. And first time po niyang pumunta dito sa Team Reginians, talagang nag-search pa po siya para lamang po ipagawa ang kanyang buhok. Siyempre po, ang mga buhok natin ay ito po yung ating corona sa ating, ah, katauhan. So ayan na po yung kanyang buhok. Hindi na po namin pinlansya, blow dry lamang po yan. At syempre kailangan po ay meron po kayong pang-maintenance kagaya po ng mga hair mask, hair shine, fragrant po na pinapakita ko po dito. At syempre, pwedeng-pwede po kayong mag-avail or mag-order niyan sa TikTok shop ko po o kaya naman po sa Shopee account ko. Ayan po sila. So, ano pang hinihintay nyo? Mag-check out na po kayo habang nakasale po. At syempre, sa mga madamdamin po natin na susugod at sumusugod dito, ibibigay po namin ang one hundred percent na lakas po namin kagaya ng pagbibigay ng one hundred percent namin sa aming madamdamin. After one week po, nag-message po yung ating client na ginawa sa kanyang buhok at meron po siyang napakagandang feedback. Talagang gumanda po lalo yung araw-arawan ko po. Ayan, basa nyo niyan po ng mga madamdamin. At paki-follow na rin po yung aking YouTube channel, Facebook page para po sa mga gustong pumunta o kaya naman po magtanong about sa mga services and prices po namin. So maraming maraming salamat po!
Love, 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 love.